Jackpot. Pulot lang ng pulot. Tag price. Ayan oh. Ito rin, mga kapengyo. Ayan oh. Oh. <laughs> Puro may tag price yung ano natin ngayon. Ayan. <laughs> Puro may tag price. Subukan mong isuot do. Susuot natin. Ayan. Ayan. Pa. Pagay. <laughs> Nakalawit pa yung ano, tag price oh. Ito pa. Oh. Ang ganda ni. Ayan. Yun, what's up, mga kapengyo? Ayan oh. Nandito tayo ngayon sa ano, dumpster. Kagagaling lang natin kay Kapengya. Bali, dumiretso tayo dito sa dumpster, mga kapengyo, para magtingin ng mga pwede nating tignan. Konti lang ngayon, oh. Maliit lang yung ano, pero susubukan pa rin nating tumingin, mga kapengyo. Ayan, mga kapengyo, ito yung nakita natin, oh. Puro, wow! Puro may tag siya, mga kapengyo. Pag ano pa lang natin, mga short pant pala to. Oh, ang gaganda. May mga tags silang lahat, mga kapengyo. Magkano ang isa nito? Wala siyang money. 2,800. Grabe. Uy, may tag lahat nga, oh. Laman ng plastic, mga kapengyo. May tag lahat. Ayun, oh. Ito, 8,000. Oh. <laughs> Kaswerte naman natin. Ano, may tag lahat, mga kapengyo. Kunin natin to lahat, sayang. Wala tayong tayuan ng ano, cellphone ah. Kunin natin yan, mga kapengyo. Lahat may tag eh. Uy, may bag pa. Tignan lang natin kung may mga pera to. Kasi minsan may pera tong mga to eh. May ano. Eh? Eh? Eh, hindi naman ganito ang pera ng Taiwan, mga kapengyo. Ano kaya to, 500? Ibig sabihin, 500, 500. Kung 500, alangan naman 500 centavos to, mga kapengyo. Mamaya may presyo pala to. Ayan oh. Hindi kasi ganitong presyo ang ano ng Taiwan eh. Pera ng Taiwan. 500. Ano? 500. <laughs> Kunin natin to, mga kapengyo, kasi sayang. Yung bag, eh, baka hindi na, mga kapengyo, kasi ano na siya. Medyo natatanggal na yung mga ano niya.
Uy, ito pa pala, mga kapengyo, may mga tag pa oh. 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 Eh. Dalawang supot. Uy. Ang gaganda. Puros may tag. Puros may tag yung nakita natin. Ako ito, polo. Uy, ano? May tag din to, mga kapengyo. Polo. Ayun oh. Ano naman ah. Ba't kaya ayaw nila to? 980 NT. Ito, mga polo shirt. Na may mga tag. Ayaw nila. To, short naman to. Kagaganda. Oh. May mga tag din. Mamaya nga. Ayan, ano. Ayan, mga kapengyo. May tag siya. Isa. Ito. Ano to? Maganda rin tong mga to. May mga tag oh. Oh. Dalawa. Kunin natin to, mga kapengyo, kasi magaganda pa to eh. Sayang to kapag di natin nakuha. Kuha tayo ng supot na malaki. Ayan oh. Ayan oh. Nakalambitin yung mga tag, mga kapengyo. Ayaw nilang kuhanin. Ayan oh. Puro bago. Oh. Mga short pan, mga kapengyo. Oh. Ito yung tag. <laughs> Wow. <laughs> Dami nating nakuha. Tapos ito. Ba't pa natin to ano, mga kapengyo? 980 isa. Puro may tag yung nakuha natin, makukuha natin ngayon. Buti na lang, mga kapengyo. Dumaan tayo dito kaya nakakarami tayo. Ano? Aha. Swerte naman natin dito sa ano na to. Wait lang. Dito, patay natin dito. Oh, may ilaw sana. Ayan. Oh. Magkano 200% cotton siya eh. Ang gaganda oh. Nadali lang siya ng konting ano, mga kapengyo. Alikabok. Pero magaganda siya. Ayan yung tag oh. May tag lahat yung ano natin.
Baka kasi biglang bumagsak yung camera natin eh. Wala na akong pambili, mga kapengyo, kaya. Ayan oh. <laughs> Jackpot. Pulot lang ng pulot. Tag price. Ayan oh. Ito rin, mga kapengyo. Ayan oh. Oh. <laughs> Puro may tag price yung ano natin ngayon. Mga may tag price. Ayan. <laughs> Puro may tag price. Subukan mong isuot to. Susuot natin. Suot natin, mga kapengyo. Ayan. Pa. Bagay. <laughs> Nakalawit pa yung ano, tag price oh. <laughs> Kaswerte naman natin. <laughs> Ito, meron din, oh, pang sundalo pa. Ayaw nila. Kaya ayaw nila, mga kapengyo. Mga hindi siguro to nabenta. Ayan, oh. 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 <laughs> Amoy bago pa. Ayan, kadami pa. Oh. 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 Ba? Oh. <laughs> Uy, may jogging pants pa. May jogging pants pa siya. Pulot lang ng pulot. Alam nyo to, mga kapengyo, itong damit ko na to. Galing din dito yan, ito. Sa ano. Galing din dito sa ano yan. Dito sa dumpster. Ayan oh. Ang gaganda pa oh. Ano nila to? Oh. Oh. <laughs> Ito pa. Oh. Ang gaganda ni.
Ah? 要好货。 Ah, 谢谢. Ayun, binigyan tayo, mga kapengyo, magaganda daw. <laughs> Binigyan tayo nung, ano yun, oh. Yung Taiwanese na nakapula, mga kapengyo. Nagsasakyan, binigyan tayo. Oh, <laughs> di ba? Ang kapa. Bigyan tayo, magaganda daw yun, sabi niya eh. Tingnan natin mamaya, isa-isahin natin. Ang bait naman nun. Oh. So, hindi pa ako tapos sa may tag eh. Dami pa oh. Uy. Gulat ba ako? Oh. <laughs> May mga tag. Swerte ko pumunta dito ah. Tapos tignan natin yung binigay nung ano, mga kapengyo. Binigay nung Taiwanese. Kagaganda daw to. Ay, wow! Ang gaganda nga oh. Gaganda nga nung binigay niya, mga kapengyo. Eto, may tag lahat to. Binigay nung Taiwanese oh. Wow, binigyan ako. Ang gaganda. <laughs> Ito yung mga binigay niya eh. Wag na to. May mantsa. Ayun, yung hinahanap ko, jacket. Ayan. Ano kaya to? Ay, wow. Oh. Ito naman pang ano, pang maganda to, mga kapengyo, para kay Kapengya. Ayan. Oh. Jacket. Di ba? <laughs> Jackpot tayo dito, mga kapengyo. Uy, wow! Under Armour, bo. Under Armour. Under Armour, mga kapengyo. Ganda nito. Kuha na natin.
Ganda. Grabe. Hindi ata kasi. Bagay ba sa akin, mga kapengyo? Under Armour. Ang dami. Wow. Ganda rin. Ang gaganda ng binigay sa akin. Biruin mo, mga kapengyo. May tag lahat yung, itong lahat na to, may tag. Ano? Diba? Swerte natin. Yun oh. Dalawa. Bali, nagtitingin pa ako dito. Baka may makita pa tayong ano dito, mga kapengyo, yung mga magaganda ba? Dampot. Uy, ito. Malay mo lang, malay natin. Uy, may tag pa nga, oh. Ayan, mga kapengyo, oh. Oh. May mga ano nga lang, pero, oh. Bakit? Oh. Bakit? Bakit di nila kinukuha? Kunin ko na to. Sayang. May mga tag eh. Ayun oh, may mga tag na sa loob oh. Ito kasi, mga kapengyo, parang nalagyan na siya ng ano, iba't ibang kulay o design lang niya. Tingin tayo dito sa kabila ba? Sayang mga ano, may tag, may tag lahat oh. Nabasa siguro to. Oh. May mga tag oh. Oh. Basa. Oh, ayun. Ba't ayaw nila? May tag yan. Sayang. Kunin natin. O, yun oh. Kita nyo yan, mga kapengyo. Dudukutin natin oh. Ba? Mga padya-pajama na may tag. Ayaw nila yan ah. Nabasa kasi. Kaya siguro ayaw nila. Ayan oh. Puro tag yan eh. Oh. Dami nilang tinapon ngayon na may tag ah. Maghalongkay pa nga ako. Halongkay pa nga tayo. Ayun sana oh. Alam niyo may ano, may sira-sira na yun. Dito sa ilalim. Ay wow, Gap. Sana maganda ka pa. Ayun oh. Original to, Gap eh. Dampot lang ng dampot, mga kapengyo. Kaya lang wala na tayong madampot eh.
Ano to? Dream. Dream Dance Studio. Kunin natin to, maganda. Oh. Lagay natin to dito sa plastic. Yeah. Ito, may tag yung six packet. May mga tag. Sayang. Ito ang gaganda, oh. Mga tag, ah. Tapos tignan mo to, mga kapengyo. Yung napulot kong pera. Itatanong ko to bukas dun sa Taiwanese kung ano to kasi 500 siya, mga kapengyo. Ibig sabihin, baka malaking pera to. 500. 500. Tingin pa tayo dito sa iba. Tsura pa lang, mga kapengyo, ang ganda na. Uy, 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 uy. <laughs> Tsura pa lang, maganda na. Paano natin? Dito natin ihalo sa ano. Kasi medyo basa yung iba eh. Medyo basa, mga kapengyo. Pwede na tayo magpadala. Uy, oh, yun, may tag pa rin, oh. Sa ilalim. Yun natin sa ilalim. Ayan na, mga kapengyo. Kukuha na, iuwi na natin. Nakalawit, buti na lang. Dalawang plastic na may tag. Tapos ito. Ito yung may tag. Oh. Tapos meron pa tayong nakuha doon na ano, paghatian na namin to ni Utol. Tapos meron pa dito. Yung binigay nung Taiwanese sa akin. Tama yung sinabi niya, mga kapengyo. Sabi niya sa akin eh. Magaganda pa yan, sabi niya sa akin eh. Kaya jackpot tayo. Yun, what's up, mga kapengyo? Pauwi na sana tayo pero dumating si ano, Mr. Tunying. Ayun, kaya bibigyan natin siya nung may tag, mga kapengyo. Para naman makita niya yung ano, kasi madami tayong nakuhang may tag eh.
Ang ganda, oh, bagay sa'yo yan. Six pocket pa. Ang lupit. Oh.
Thank you so much, bossing. Maraming, maraming salamat sa
Ito, bigyan pa natin siya ng ano. Oh, oh.
Ay, no? Meron pa pahabol, oh. Ayun, no? Grabe.
May tag.
Ang ganda ka tayo nyo.
Sigurado, habulin ka na nung Indonesian yan. Ay! <laughs> Okay na yan. Okay na yan.
Okay na, maraming, maraming salamat.
Tara sa loob. Binigyan ako nung ano, nung Taiwanese, may dumating na Taiwanese. Binigyan ako ng isang supot na ano. Yun.
Oo, kasi Oh?
May nakita akong pera. 500. Hindi ko lang alam kung ano to. Hindi. Baka mamaya eh, mahal pala yan. 500 ano. Kung ewan ko kung anong pera to.
Kala ko.
500.
Oh, kasi pinupulot ko kahit na ano, pang matanda, basta.
Basta pwede. Tara sa loob. Punta muna kami sa loob, mga kapengyo. Sabi ko eh, baka maabutan kita dito, sabi ko eh. Wala naman pala. Ayun, kain po tayo, mga kapengyo. Ulam tayo nung ano, daing, yung dinaing natin, yung hinuli natin nung nakaraan. Kain po, kain. Ay, repolyo. Ayun, no? Ganito po yung itsura nung prito natin, mga kapengyo, gawa ng nababad siya sa toyo, kaya medyo nangitim. Saka mas masarap din po siya pag crispy. Kaya na, bossing.
Ay, sige po.
Ang bango na. Parang bangus. Yung tapang bangus. Grabe, oh. Sarap. Diba, mga kapengyo? Yan tayo eh. Ngayon alam na natin kung paano gawin sa mga huli natin.
Pwede mag-crispy ako, no?
Ha? Bayaan mo na, naimas mo. Manang. Si Utol kasi yung nagprito nito, mga kapengyo. Kini-crispy daw pala niya. Eh, tutong na hindi pa na-crispy. Natutong siya gawa nung yung toyo. Laking ano talaga ang ano, ang tilapia, malaking tulong.
Oo. Sino ka tayo dyan? Ba ni boss mo?
Kahit di na ba lagyan ng sinigang yung ano? Yung mga tersi. Ha? Kahit di na lagyan ng sinigang. Salmon.
Abalayan, kahit di mo na ba lagyan ng sinigang yung ano, sinigang?
Sinigang na eh.
Sinigang na. Pwede naman. Ano siya? Sinigang without sinigang.
Hindi na siya sinigang. Sarap nito, mga tilapia ang ano. Tilapia ang tutong. <laughs>